Ito mga hinatak ko, ayun, no. Ang dami mga repo. May Smash, may, may Bajaj, T M X siguro, may Honda, T M X, tapos yun, may mga Burgman, P C X, ah, Mio Gear, uh, Mio I, uh, S forty, Honda Click, Dasmariñas siguro to. Ito yung mga repo, mga par, yung mga hinatak na. So, kapag mababa yung odometer niya, mas mataas yung presyo. So, yung bagong model nila, no, na Suzuki Smash din. Depende rin tayo sa ano ha, sa odometer mga par ha. Pag mataas yung odometer niya, ibig sabihin, mababa. Pag mababa yung odometer niya, siyempre mahal. Ito, ito may bracket na rin, no. May bracket na. Tingnan natin yung mga repo nila doon. Tatawid po. Ah, uh, dito po. Tatawid ho kayo. Ali ho, tatawid ko po kayo. <laughs> Hayaan nyo na, pag ako naging mayor dito, papalagyan ko pedestrian yan. Hawakan kita ha, ako po hahawak sa inyo, okay lang po? Oh, kasi meron po tayong madadaanan dito. Sige po, baba po tayo muna, baka tayo mahulog. Ayan, okay, tara po. Hop, stop muna tayo at may sasakyan na mabilis. Ay, ito po yata yung entrance. Sige po, sige po. Nag-sign po tayo. Sige po, ingat po kayo na ha. Sige po. So, nakakabait natin mga par. May plus one tayo sa langit. Lord, thank you. Ikaw na bahala sa akin. Alright, so what's up mga par? So this is Jbm Motovlog. So ngayong umaga, nandito ngayon tayo. So titingnan lang natin kung magkano mga motor dito. Magkano mga motor. So ayan mga kapar, so nakikita nyo dito, ito yung mga siguro repo na to. Ang dami mga repo. May Smash, may, may Bajaj, T M X siguro, may Honda, T M X, tapos yun, may mga Burgman, P C X, uh, Mio Gear, uh, Mio I, uh, S forty, Honda Click. So tara, punta natin. So pagdating naman dito mga par sa Y T X Yamaha, uh, one two five. So ito kanyang ano no, thirty-six months mga par. Tapos down payments one five, monthly niya is two seven zero five. Bali two thousand seven hundred five. Then pagdating naman dito sa Honda T M X one two five again. So thirty-six months din mga par, down payment zero. Tapos monthly niya two thousand four hundred forty-six. So same lang siguro. Ayan, same lang dito mga par ng T M X zero. Ito ibang klase, ito siguro yung ano, yung bagong model ng T M X uh, one two five. So zero down payment, thirty-six months. Bali ang monthly nito medyo mataas nga lang pagdating sa mga dito. Kasi ito yung pinaka siguro ano eh na bago. No, bali tatlong libo sa three thousand eighty mga par. Same dito three thousand oh, sa mga ano. Depende siguro sa odometer. Odometer niya is one two. Tapos ito naman magkano? one five. Hmm. T M X, ayan.
Dito, dito naman tayo sa kabila. Wait lang, sisiyo na natin ito mga par. So, ipapakita ko sa inyo kung magkano yung mga motor dito sa Welltex Dasmariñas siguro to. Ito yung mga repo mga par, yung mga hinatak na. So pagdating naman dito mga par sa may Bajaj one two five, tama ba? Kawasaki Bajaj one two five is zero down payment, twenty-four months. Tapos yung monthly niya is one thousand five hundred forty. one thousand, one thousand five hundred forty-two. Ah, City. City lang pala. City, ah, dito sa Bajaj, no? Sorry mga par, no? City one two five. And zero down payments, one thousand five hundred forty-two yung down payment, ano, monthly, twenty-four months. Dito naman, City one two five din. Medyo mas mataas to mga par. thirty-six to, thirty-six months, two thousand eight hundred thirty-seven. Depende pa rin tayo sa odometer niya. So, ang odometer niya mga par is three thousand two hundred eleven. So, itong isa is meron siyang eleven thousand three hundred eighty-nine. So, kapag mababa yung odometer niya, mas mataas yung presyo. So, nandito naman tayo ngayon sa may Kawasaki Barako. Barako, ano to? Barako one seven five. thirty-six months, ang down payments niya is two five. Ang monthly niya is one nine thirty-six. Okay, so dito naman tayo sa Smash. Itong Smash niya, oh, depende. Pili na lang kayo mga par kung alin mga mas, mas good dito at hindi good. Ito bagong model to, alam ko eh. Tsaka yung isang gray doon, no, bago yun. May siguro twenty ano yun, twenty-five, eh, twenty-four. So dito mga par sa Suzuki Smash na to na kulay reds is meron siyang thirty-six months, zero down payments. Ang monthly niya two thousand six hundred sixty-three. Depende rin tayo sa odometer. Odometer niya ilan? three thousand three hundred three. Tapos dito naman sa kulay green ba? Okay, may green, no? Kulay green, twenty-four months, zero down payments. Mayroon siyang two thousand four hundred twenty-five ang monthly. So, check nyo na lang din mga par kung ano ba, mas goods ba. Ito may gas-gas flarings. Ayan, no? Gas flarings. Ito red. Ito pula. Ito may white. Ito, tatlong libo yung monthly. As ito naman, two seven monthly mga par, oh. Zero down payment. So, ito yung bagong model nila, no? Na Suzuki Smash din. Ayan, oh. Parang, ito lang naman ang problema siguro. Tapos ang odometer niya, ah, mababa lang mga par. six hundred fifty-five. Tapos ang monthly niya, two seven. two seven. Kaso naka drum brake. Puro, ah, lahat sila drum brake mga par. Hindi siya naka disc brake. Kaya medyo, ano yung ano niya. Then, pagdating naman dito mga par sa mga, ano, sa mga Scooter, ito Honda Beat. Ito yung bagong Honda Beat nila. thirty-six months, zero down payment. three seven mga par. Ayan, three two. Tapos dito naman, zero din, oh, zero din, thirty-six, thirty-six, three three naman dito. Pag sa S forty naman, mga par, thirty-six months, tapos may two thousand four hundred eighty-seven yung monthly niya. Zero down payment mga par. So wala kayong ida-down. M I U I, zero down payment, three four. Itong kulay white din, zero two six. Depende rin tayo sa ano ha, sa odometer mga par ha. Pag mataas yung odometer niya, ibig sabihin, mababa. Pag mababa yung odometer niya, siyempre mataas. Ito naman, ang Boardman na kulay red. Medyo ano nga lang, ano? Puro alikabok. Ano kayang issue nito? Bakit doon na ano, batak? Ayan, zero down payment, thirty-six month. two two, oh. Oh, Boardman, yay. Oy. Ito yung pinaka gusto natin mga par. Ito yung pangarap natin na magkaroon ng Honda P C X one sixty, tama? P C X siya mga par. thirty-six months, down payments four five. Monthly niya is five two ninety. Kaso nga lang, meron damage siya dito. Ayan, may damage siya, may bangga. Siguro kamote yung driver na ito. <laughs> Ito naman, N MAX, wala itong nakapaskil. Siguro, uh, sold out to or ano, may nakabili na. Pagdating naman dito sa may Boardman mga par, ito, nakulay white. Maganda kasi ang Boardman pag white mga par. So meron siyang zero down, uh, zero down payment, thirty-six months, three one monthly niya mga par. Ito rin, no? Zero down payment, no? Tapos three one din, Boardman. Okay. Yan. Sa mga nagbabalak nga palang kumuha ng mga repo na motor, so located lang sila dito sa may Dasmariñas siguro to, no? Ayan, no? Goods pa naman siguro to. Hahanapin nyo lang yung mga kanilang ano. Ito may bracket na rin, no? May bracket na. Issue na ito. Ito medyo maliit nga lang gulong. Ito N MAX, ito P C X, meron na rin siyang ano. Okay. At meron din silang mga bago dito motor. Wala na palang daanan dito. Ayan, yung kanilang bagong daanan. Ay, bagong daanan. Ayan. Sa mga brand new naman mga par, motor. Brand new motor. P C X C B S. Uh, cash one hundred thirty-eight thousand nine hundred. Down payment sixteen thousand. Tapos monthly niya six two. Ayan. P C X to mga par, no? C B S din, one thirty-eight. Nice. Yan, sa mga gusto nga palang kumuha ng motor, located lang sila dito sa Dasmariñas. Harap ng Meralco mga par. Ito, Meralco. Hanapin yung Wheeltek dito. Marami mga motor. So meron din doon Honda. So hindi ko alam kung ano. So nyo puntahan natin. Tingnan natin yung mga repo nila doon.
Tatawid.
Tatawid po.
Oo.
Ah, uh, dito po. Tatawid ho kayo. Ali ho, tatawid ko po kayo.
Entrance.
Po.
Entrance ng Meralco.
Entrance sa Meralco po.
O, Meralco.
Hindi ko po alam eh. Ito po, eh, hindi.
Yan ba Meralco? Di ba Meralco?
Ito po, Meralco po ito eh.
Ah, sige. Tawid mo.
Oh, halika po, tawid po kita. Dito tayo, madam.
Sige.
Sige po. Ayan, tawid ko muna si nanay.
Dito tawiran, guhit ng tawiran.
Oo nga po, yung pedestrian po.
Oo.
Wala nga po eh.
Mga utak, alam na nila Meralco yan.
<laughs> Hayaan nyo na, pag ako naging mayor dito, papalagyan ko pedestrian yan. <laughs> Oh, wait lang na ha, may malaki tayong sasakyan ha.
Tignan mo, luwag-luwag, walang pedestrian.
Oo nga po.
Wala.
Wala nga po eh. Sige po, nay. Hawakan kita ha, ako po ang hahawak sa inyo. Okay lang po?
Okay.
Oh, kasi meron po tayong madadaanan dito. Sige po, baba po tayo muna, baka tayo mahulog. Ayan, okay, tara po. Oh, stop muna tayo at may sasakyan na mabilis. Ay, ito po yata yung entrance. Sige po, sige po. Nag-sign po tayo. Ay, sir, thank you po. Ay, sir.
Ay, salamat, Totoy.
Okay.
God bless.
<laughs> Sir, thank you po.
God bless.
Sige po. Thank you po. Sige po. Ingat po kayo na ha. Sige po. So, napakabait natin mga par. May plus one tayo sa langit. Lord, thank you. Ikaw na bahala sa akin. Takbo tayo na mabilis. <laughs> Nagalit si nanay, wala na pedestrian papuntang Meralco. Ayan, so sa mga nagbabalak nga pala kumuha ng motor, located lang sila dito sa Dasmariñas. Harap sila ng Meralco, doon sa Wheeltek. Meron silang mga repo na binebenta at meron din mga brand new. Ayan. So ayan mga par, so hanggang dito na lang siguro yung aking vlog. So maraming salamat sa inyong sakong suporta. Again, nag-iwan ng kataga si Jbm Motovlog. Be right, be safe, and God bless. So dito ko na tapusin to. Ingat mga par. Kita kayo sa susunod na vlog. And ride safe. Peace out.